Magandang araw mga kachika at narito na naman tayong muli para sa isa na namang showbiz update dito lang sa ating channel, ang Showbiz Chika Minute. Makalipas ang 17 taon sa entertainment industry, matatawag na rin ni Yeng Constantino na kanyang-kanya ang lahat ng isinulat niyang mga kanta. Labis ang galak ng award-winning singer-songwriter na pinagbigyan siya ng dati niyang record label na Star Music na ma-acquire ang buong katalog ng kanyang mga kanta. Pagkatapos ng 2 dekada, tuluyan na ngang nagpaalam si Yeng para lumipat sa bago niyang tahanan, ang Republic Records Philippines. Paliwanag pa ni Yeng, ito'y bahagi ng ginagawa niyang paghahanda para sa kanyang hinaharap. Sa salaysay ni Yeng, 17 years na ako sa industry and hindi naman tayo bumabata, so parang as I'm getting older, I think I've been like this simula pa naman nung umpisa. I always think about the future. Itong trabaho namin, it's not forever and what do I have to do in the present para masecure ko ang aking retirement pagtanda, ang simulang pagbabahagi ng singer-actress sa isang panayam. Isa lang to sa mga steps na ginagawa ko para mas masecure ko yung future ko. Eventually, I think yung songs are an investment as well, dugtong pa niya. Pagbabahagi pa niya sa pag-alis sa Star Music, I'm so lucky kasi hindi siya naging war. Walang ganong na nangyari. Ako mismo personally, pumunta pa ako ng Star Music. Naiyak pa nga ako kasi syempre, laking hiya ko. Ayoko po mag-come off as ungrateful. Ayoko pong ma-feel na I'm abandoning you guys. It's not that, it's more of a personal reason. Paglilinaw pa ni Yeng Constantino. Ayon pa sa Kapamilya Star, mas marami na siyang pwedeng gawin ngayon sa kanyang mga hit songs, kabilang na nga riyan ang maglabas ng mga bagong version nito na ayon sa panahon ngayon. Dagdag pang paliwanag ni Yeng Constantino, the good thing about owning my songs na ngayon, pwede kong i-rewrite yung lyrics kasi syempre nag-grow din ako bilang songwriter. May mga songs doon na natatawa ako. I think I'm evolving as a songwriter as well. At ito ang latest update sa Showbiz Chika Minute.